Magandang araw mga kaibigan. Uh, bigyan natin ng uh, reaction, opinion itong post di umano. Title, Ninakaw Nila ang Pasko. Sino ang nagnakaw? Sinong nila? Oh, malalaman rin na mamaya. Senator Imee Marcos on Thursday released a sharp video message depicting the worsening hardship among Filipinos during the Christmas season, blaming corruption, political opportun- opportun- uh, opportunism, and government inaction for the public's economic difficulties. Senator Marcos said the country is entering the holidays in a state, state of distress, declaring, dahil sa korupsyon, pamumulitika, pananahimik at pagmamasid, naghihikaos ang lahat ngayong Pasko. She lamented that Filipinos are being undervalued and neglected, adding, hinahamak ang mga Pilipino sa halagang five hundred, yung Leche Buena. Walang trabaho, walang pera, walang kapayapaan at walang pag-asa. Marcos painted a grim picture of national conditions, claiming that only wrongdoers benefit while ordinary families struggle to afford basic needs during the holidays. Mga adiktos, mga kriminal, terorista, korap at mga oportunista lamang ang maligaya, ninakaw nila ang Pasko. Wow! Grabe! Ang tindi ng mensahe ng ating Manang Imee. Sangayon ba kayo sa kanya na ninakaw ng administrasyong ito ang ating kaligayahan sa Pasko? Kasi sila yung mga nagnakaw, abundansya ang Pasko nila. Sobra-sobra pa. Tapos tayo, ang taong bayan, minamaliit, pinagkakasya ang five hundred na pang Leche Buena. Eh, Noche Buena pala. Pwede daw. Makapag Noche Buena daw tayo. Sabi ng Auntie Claire, maghanap daw tayo ng ano, mga tindahan na may mga discount para mapagkasya. Maghanap daw tayo ng mumurahing, ano yon? <laughs> Mumurahing chapsoy at mumurahing bihon. O, pwede, pwede na daw yun. <laughs> So, iniinsulto pa nilang mga Pilipino. Samantalang sila, Dahil maraming pera, eh busog na busog. Kumpleto sa rekados. Ang atin, yung five hundred natin, pwede man mapagkasya mo kailang walang kalasa-lasa. Ganon. Kaya ninakaw nila ang ating Pasko. Grabe oh. Mga adiktos, kriminal, terorista, kurap at mga oportunista lamang ang maligaya. Ninakaw nila ang Pasko. So, ano kaya ang kahihinatnan nitong away magkapatid? Parang, parang unity team din, ano? Kasi yung dating nagmamahalan nga unity team, Marcos Duterte, ngayon wala na. In irreconcilable. Kung divorce pa, wala nang kapag-pag-asa ang magbalikan. Tapos sasabihin pa ng palasyo, handa daw makipagdialogo ang Pangulo, kahit sino man, including the Vice President, for the sake of national interest. For what? Bakit pa magdadialog? Ipinakulong nyo na ang tatay niya eh. So, what's the use of dialogue? Pabalikin niyo muna si Tatay Digong bago makipag-dialogue si V P Sara sa inyo. O, ano pa? Inagaw pa ang project ni Tatay Digong, Bucana Bridge. Pinaghirapan nila ni na V P Sara, Mayor Sara pa noon. Plinano, lahat-lahat. Sa kaswertihan nila dahil nagsimula ang lahat, naayos ang lahat noong twenty twenty-three. Sinimulan ang construction, ngayon patapos na, December fifteen, i-open na. Ayan, legacy project daw niya. Sabi ng aking kaibigang Ilocano, uh, mangibabain sir ni B B M. Bagi na kano, legacy, legacy project na kuno jay Bucana Bridge, mangibabain. Nakakahiya daw yung mangibabain. Dahil sabi naman ni Auntie Claire, wala man, di man niya inaangkin. Sinabi lang na natapos sa kapanahonan niya, eh okay sana kung ganun. Pero ang ibig sabihin na this is one of our four legacy projects. Our, we. Legacy, kung legacy, sarili mo. Eh paano mo sarili yung Bucana Bridge nga sinimulan pa ni Tatay Digong kapanahonan niya? Tapos ngayon, aangkinin mo. Ay, nako. Anyway, uh, anong kinabukasan sa relasyon ng magkapatid na Marcos? Meron pa ba? Palagay ko, wala na. Magtanim na yan ng ano, yung tanim kawayan. Pag tinamnan ka ng kawayan, galit o galit na habang buhay.
But sana, uh, kung sundin natin ang diwa ng Pasko, ang diwa ng Pasko is kapatawaran. Lahat tayo kalaban ng Diyos dahil nagkasala. Kaya lang, ang Christmas is peace offering. Pinadala ng Diyos ang kanyang bugtong anak para siya ang ultimate sacrifice. Siya ang magpadugo. Siya ang tutubos sa lahat ng ating kasalanan para mapatawad tayo kung tanggapin natin ang kapatawaran. So ako, tinanggap ko na yung kapatawaran. Ah, palagi kong sinasabi A B C. Para mapatawad tayo ng Diyos, number one, accept. A, accept that we are sinners. B, believe. Maniwala na nabuhay at nam-, uh, namatay at nabuhay muli ang Panginoong Hesus para sa kapatawaran ng ating kasalanan. And C, commit or surrender our lives to the Lordship of Jesus Christ. Kung ginawa natin yan, yan, karoon tayo ng tunay na diwa ng Pasko kahit wala tayong pagkain sa Noche Buena, basta nasa puso natin ang Panginoong Hesus, yun ang tunay na regalo ng Pasko. Kaya kahit nakawin nila lahat ang ating pera sa kaban ng taong bayan, sige na lang. There will always be a day of reckoning, sabi ng Tatay Digong. Mananagot din yan, yung mga kawatan na yan. Basta tayo, basta meron tayong Panginoong Hesus sa buhay, meron tayong kapayapaan. Kaya pa, kapayapaan, peace with God. Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito is pantulong po sa tribo. Namimigay tayo ngayon ng mga libreng yero at pako para makapagpatayo sila ng mas maayos na tirahan. Panoorin nyo ang video na ito.
Hello mga ka-viewers, live ta karon, mao ni ang matabangan natog sin si Kuya.
Salamat kaayo. Salamat kaayo. Sa hinawag nga sin. Man nimo.
O, so si Kuya.
Mubo man.
So mao ni ang ang balay nga ato pa niya.
Salamat kaayo.
So mao ni ang balay ni Kuya nga iyang atupan sa nahat gihatag sa iya nga yero. So nagatop na nagatop na gid si Kuya oh. So mao ni ang balay ni Kuya nga iyang gipatindog og natagaan man siya yero. So mao ni nga iyang gitaob na. So nakahuman na gid si Kuya oh. So nindot na gid kaayo ang balay. So nindot kaayo kay Naginahuman sa pag-atop. So mao ni ang balay ni kuya nga natagaan og yero. Ug karon nahuman na gyud ang balay ni kuya oh. So nindot na kaayo kay nahuman og atop. Ang gihatag sa iya nga yero, plinsen, pako ug lansang, uh, nakataod na gyud niya oh. So nindot kaayo. Oh, human na. Og karon kuya, unsa imong masulti nga natagaan kag yero?
Ay, pasalamat gyud mi sa kuan naghatag og sin kay nakahuman gyud mi kuan. Salamat gyud sa Ginoo og sa nagtabang og kuan sin.
O so pila na imong edad kuya?
forty-nine na.
Sa forty-nine na ka. So naa na kay mga anak.
Naa na.
So asa imong mga anak kuya?
Nag-eskwela.
Ah, so nang eskwela pa sila. So unsa imong panginabuhian kuya nganong karon pa man maatupan imong balay?
Kuan na gyud mag-uma.
Ah, so mag-uuma lang ka kuya. So si kuya mag-uuma lang, so dako kayang pasalamat kay natabangan siya og nakaatop siya sa iyang balay og yero. So salamat kaayo sa nagtabang ug sa nagtan-aw sa video. God bless.